Hi guys, welcome back guys. Kasi hindi na mo ngayon lang ulit mag guys. Mother na akong kinakusgan guys oh. Welcome back guys, magmukbang tayo chicken and rice. And iwan ko lang kung favorite nito guys, tuyo. Mga may suka mo, may suka. Kagabi nagsudan guys oh. Pero sa yung mother na ko nga pa, ang kuwan na.
Ito, kaon mo.
Eh, wala pa yung sinigang na manok oh, bangus oh. Galing kasi kami dun sa baba. Tapos may pansit pa oh. Oh, ay, hindi pa pala kanto. Okay pa. Hmm. Kaon ta guys. Welcome back guys ha. And <laughs> gabiing kaon. Ayan, tandaan ko man taong guys. Pero gamay lang kanon ng kaon guys. Okay pala. Hindi kayo.
Sampay natin yan para hindi sayang bukas. Lagay natin doon.
Kan na, ispihan. Kan dek.
Hindi suka mo. Tama yung suka. Tuyuhan mo. Suslo ng suka. Oh, tuyo. Asa. Una guys, bisa kung saya akong imukbang guys kay akong ipon mo sakit. Ko pa ni patarong kay para mukbang ito sa Mindanao sa guys na para buhok na kuan. Durian. Itong pandemic. Ano natin?
Kailan gabi saka magsikaon.
Sa ni nan dikit mo guys, ayan. Huh, diretso na. Lama.
Naghugas ba kamay mo?
Oo, siyempre nag Saan naman naputol man kuan na ni ma? Mother na ko. Kalami guys. Pero di pwedeng kaon rin sa speakers kay sakit.
Bakit?
Ay, pabunot lang ko kayo kay guba na. Naku ma. Ang gawa mo ba? Saan?
Come here, Tukoy.
Sarap.
Come here. Come here.
Yung tinuod ba guys, bawal sa kunin tuyo kay asin pero lami mo ni. Saan tuyo ang mga dagko mo kayo?
Anta na.
Ang kanila ano lang? Ha?
Data pa naman itong abre sa pitan.
Hmm?
Pas paano na uma.
Eh, Kuya Adit. Wala pa si Kuya Adit lagi. Ano kung puti puti? Pangalan?
Iya na ba abre. Wala mo kan. Ang tudahan ini. Kaan sa iro na sa bos.
Sa kadlaw guys, mukhaon ko karon ka kaduha ra. Ako sa magbiyahe na ko. Nabuntag lang na, diretso ko na. Nung nag-init na tubig, biyahe na. Minsan nga, hindi ko nga makainom eh. Kaya nung madali. Minsan trabaho guys. Minsan mag-live ako sa pagbiyahe ko sa kung guys, U B. Doon yung makita sa traffic ng Pilipinas.
Kakao gamay man hog di.
Ang amin guys, ang Marikina to Makati, makakaya namin mga one and a half hours or wala pang isang oras mahigit siguro. So, iwan ko lang sa mga private kung mabagal lang, baka dalawang oras. Kung traffic, ang lapit lang yan guys. Pag walang, pag walang traffic, baka thirty minutes nandun ka. Taas ng thirty minutes ata eh.
Yes.
Abangan nyo guys, mag-live ako guys.
Jason ni Jason.
Makita nyo kung sabi malikot kami mga driver pero siyempre may pasahero kami. Na hindi sila malit.
Natag pa mo.
Ah, uh, pag U B ko guys, hindi mo to guys kung ano eh, mga dalawang dekada na. Diba? Kala ng mukha na to, batak na to sa, sa traffic. Lalo yung mga iba kong kasama. Tumanda na sa pag-drive pero ano pa, driver pa. Ganun talaga. Yung iba naman, may mga kakuha na rin. Mga kasabayan ko, mga operator, yung mga kuha na. Kasi si R M, may mga unit na rin sila. Mga operator yan, si Erwin, Arwin ba? Erwin. Si Francis, mga bago kung kuha lang yan. Sila. Abangan nyo guys. Yung live up. Lalo na ngayon. Paglabas mo pa lang sa Marikina ganun, traffic na hanggang Ayala na yan guys. Kasi maganda din kasi guys, pag magmukbang ka, may kwento ka para siyempre.
Ya po. Ano ma?
Bukas na yan. Ang daming ulam guys.
Ano sana?
Huwag mo nang kunin, hindi yan paano si Abril lang ikaw ano.
Ano na baho. Hmm. Na.
Ngayon, kaibigan ko kumpare ko si Juan, si Paribuyong, nauna pa sa akin bumiyahe sa ano yan, U B. Ewan ko kung ano, kung ano yun, nagsawa na rin sa traffic yan, sigurado. Ganun talaga, trabaho namin eh. Kaya, abangan nyo guys, Marikina to Ayala. Yung ilang minuto, ilang oras.
Ay, baho na.
Tapos, Ortigas to Marikina. Nakikita nyo kung malapit lang yan. Dati binibiyahe lang namin yan siguro mga fifteen minutes, ten minutes. Walang traffic, nako.
Gusto ko magkape.
Pero pag, pero pag traffic guys, mga isang oras, isipin nyo yan.
Kape di na init.
Sa amin kasi, kahit na medyo traffic, nahanapan namin ng konting way o konting move na alam niya. Lalo na yung mga iba kasama, nako,
Gasa na eh.
Oh, pwede mo siya.
ang galing. Nauna kami umalis, nauna din bumalik. Shout out mga kaibigan. Abangan nyo.
Ay, paano sudan?
Wala live ako.
Ay, kaon. Panos na.
Kainin mo kasi malinis naman yan bago masira.
Panos na eh. Ay, baho.
Sarap ng tuyo, saka suka. Oo, baka. Hmm?
Sarap ng sabawan ugma oh.
Hmm, panos.
Hmm?
Ano?
Litson maanong ka niya. Litson yun eh.
From Max.
Ah, marami na yung kaibigan na wala na sa U B. Kasi siguro, mas maganda yung trabaho nila. Yung iba, mga
Kailan ba itong saging mo, mama?
yung mga grab nata. Grab, iba na trabaho nila. Iba nag joyride, Mobit. Saka guys, doon nyo makikita guys yung mga motor guys na napakalikot. Ay, ayaw ko ng motor. Baka masimplang ako. Nagmumotor lang ako sa probinsya.
Ay, kaon na ko.
Abi na.
Makikita, makikita yung mga motor guys kung gaano kalikot sa kalsada guys. Tapos titingnan ka bang gano'n. Kala mo kasalanan ko. Hmm. Nagla-live ako pa. Tuyo.
Hmm, do not allow this one. Awa. Hmm?
Sarap.
Okay na. Hmm?
Sa isa kadlaw, pwede ka mag-live. Dalawa, tatlo ka na. Okay lang. Sa mukha ko nga na.
Hmm.
Yung pag-edit ka na. Nasa live, alam ko na medyo.
Tulungan kita.
Maasim yung suka guys, pero ang lami. Oh, sarap. Makaw, ano na?
Ay, kaon kaon niya. Uber.
Tayo saging mabi. Ang gahi, ang gahi. Dili lagi ni pwede sa imo.
Hmm. Uber kan una og rin udto ba ni. Utog dungag.
Chicken.
Ang burger oh, mama burger oh sa imo na.
Turuan mo ko nito paano edit na talaga ng ano. Diretso naman to, no? Pwede ito.
Pwede mo raw video. Pag edit-edit guys, di ko ka mao mag-edit ingnan mo.
Hmm. Diretso na.
Mm. Yun nga ang ano eh.
Pure, ano tawag? Pure video talaga.
Mm, raw video ang tawag nun.
Mm, raw video.
Wala edit-edit, upload mo.
Upload diretso. Eh, ano guys, sa suka.
Mukbang.
Si kuan nga si Gerson maghugas bibiron.
Aray ko.
Itlog guys, lamig na. Bunog gamay.
Kaning baboy. Ala, adobo. Ay baho eh.
Atlong kayo ng suka guys. Ayan guys ah. Tuyo guys oh.
Magmustin papalit tabang na.
Sus nyo ako. Kalami. Hindi ako mukha suka o pang muti oh. Nuspad.
Kung ano, sakit yung kundan suka.
Ano? Kuha ko? Ano ba?
Ayaw-ayaw pagkaon. Kitag bulad.
Harus ero na ah. Kaon ero.
Hmm, okay lang.
Badi.
Hmm?
Kaon na badi.
Ang alin?
Ang sudan.
Oh.
Wag.
Panos na.
Aha. Di mo na mapanos.
Ay baho mo. Di na mo panos na sa badi.
Ngunit tuyo na pinikas. Hmm.
Kini ang tuyo na budlay nga masarap.
Tapos mabalik na po sa Pangasinan. Ha?
Hindi na.
Paano matapos yung ipin niya?
Hmm.
Hmm?
Oo, oh, tapusin bukas na. Budloy na bulad.
Goodbye head.
Bayhid ang tawag ito ng bunganga ko guys, oh. Hindi ginawa ko. Muti na. May iba nag-lipstick? Ako din ay. Pure ba? Pure na. Oh, anong tawag na? Raw.
Oh, video.
Raw video. Walang edit-edit to. Ayan. Saka tayo magpa-edit pag may datong na. Formal na nakuha.
Tutok na, mo na. Kaluoy sa akong alaga. Sus, kalami sa tuyo eh. Hmm?
Ah. Kunti-kunti ko nga. Iniiwasan ko. Gabi na. Ano ba yan?
<laughs> Excuse me, sorry. Excuse me. Hmm, busog. Bakit kaya masarap ang tuyo? Ay, puro asin lang naman, maalat lang.
Ang sausawan. Kainin mo puro tuyo lang, hindi masarap. Lagay mo sa suka.
Hmm.
Yeah. Lagay niya sa.
Tuba, suka.
Hmm. Maalat lang eh. May isda pa rin lasa, pero pag ituslo mo sa suka, masarap ang suka, masarap ang tuyo.
Masarap nga po ito mga parata.
Hmm. <clears throat> Lum. Hmm. Pero pag last mong kain, may alat talaga. Kaya sa mga high blood, sorry, hindi pwede. Ano ang sabi ni Lindsay kung saan nakukuha mo yung isa, ano yung iwasan mo, yung tatlong mo?
Mm, yung saturated fat.
Hmm.
Mm.
Tambok, tapos parat, tamis.
Mm. Tsaka yung ano, mga balat ng manok.
Live that out. English, English na. Live, live daw. Anong English, English na?
You can live forever. I don't know.
Iwasan mo lang daw yung ganun guys.
You can live longer.
Hmm. Wala namang forever, pero mahaba naman ang buhay mo.
Mm. Walang asukal, walang asin, walang
Yung Pilipino, magkape, no.
sugar kadaghan.
Magluto ko sa kutsarang asin. Hindi mo. Sugay mo ka tuyo. Oh.
Bitsin pa. Ay, masarap. Ah.
Balance mo lang siguro para.
Bahala na.
Balance. Abot ako mo kayo.
Tama na.
Tapos guys, iwasan mo daw to. Kung saan mo natin na lami-lami magamay ni. Ako na yun sa akong manigsoon.
Nauna lang na. Ayun pa, o burger.
Ah, ginoo ko. Saan pa man. Pero mama ko, kaon siya kung oh. Wala yung kanon para.
Mm.
Gamay lang ni guys. Cook na gamay kayo. Hmm.
Pareho lang yan. Gamay og dako. Uy, ang sarap kumain.
<clears throat> Bye guys. See you in my next mukbang.